Bakunya tadi ni. Aduh TV. <laughs> <laughs> Sayang. Sayang naman. Kapi ya. Ana, nak Sayang naman. Takar. Minapadulunu nang. Lapa. Coba lagi. Coba lagi. kau oh, sayang so, kau wow terima kasih so, kau naik Pwede natin kunin to. 4-4, meron kang 6,900 sa card mo. Hindi naman ako lalaki. Pwede yan. Ako maglalaro. Ayun, ayun. No. Kaya to na lang, Avengers. Ayun, Game, game, game. Taya, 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 taya. Sige, sige. Ito <coughs> na si Nikki White. White, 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 white. Green. Sayang, sayang. Okay, try ulit. game. Game tuya, tuya. Yellow. Ikaw. Ito, Carl. Tuya, agad kayo. Hindi natanggapin niya. Wala, hindi umabot si Carl. Wala, hindi nang anong shoot na Next round na yun. Red, nahala si Ilan na. eh. Wait, ayun, nabas. si Ilan na. eh. game. Pili. Ilan ang na Ilan Red, si Carl. Blue, Pia. Bakit? Taya, taya, taya sa Mandaraya. Yellow. Yellow. May taya, si Niki. Hala, tumama Ay, si Niki. Ay, na Tama, yellow. Yellow. 40 pala pag yelo, dami pala lang. White no, 75. Green, white. Sana white to mama. Or tsaka green. White, white, Ako parang green. Green niya. Tama si Aba na. Dali, pabuti mo. Yellow. Sana yellow, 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 yellow. ye lo ye lo ye lo ye lo ye lo ah, betul, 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 Kasi, oh, huwag muna muna. Tingin nila na. Okay. Tara na. Sige. Okay. Sige, lagay niyo. Shoot mo, Carl. Sige. Okay. Kunin niyo na, malalaglag. Uy, 20 yun. Ala siya. 5 lang. 5 lang ba? Okay lang, okay lang. Ha, ha, ha. Na. Nice. Yeah. Two tokens. Two tokens each. Talo na? Oh, ayan, oh. Ayan. Oh, mga talunan. Togodong. Oh, ano? Yung? Sige, ikaw. Wait! Ikaw, yeah, oh. oh. Mira, yeah. Hindi, okay, oo. Oh, oh. ge dong. Ye, okay, ye, okay, ye, okay. ye. Ba't gano'n babang baba? Mabilis, mabilis. Mabilis. Andar ka. Nga. Eh. Eh, ako na yan, j a